So ang nakikita nyo po ngayon ay ang ating clutch lining assembly ng ating Honda Click 125. Isa lamang po ito sa part ng CVT or ng ating panggilid na may malaking responsibilidad sa pagpapaandar ng ating motor. Sa video na ito, tuturo ko kung ano yung mga dapat nating malaman sa ating clutch lining assembly. Kabilang na dito yung nagiging sanhi ng pagdadragging ng ating motor. So sisimulan na natin ang vid pagkatapos ng ating intro. So yun guys, bago natin baklasin, simulan na natin sa pag-explain dito sa labas. Ito yung tinatawag nating clutch lining or clutch pad. Kung makikita nyo, tatlong set sila or tatlong piraso. So yan, isa, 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 bali tatlo. So kada clutch lining, pare-parehas lang sila ng properties. Ngayon mga bossing, ang kinalaman nitong clutch lining sa pagpapaandar ng ating motor is ito yung tumutulak or kumakapit sa ating bell para mapaikot yung gulong. So basically, ito yung nagpapaandar ng ating motor. So may malaking factor ito kapag hindi natin ito naayos or nalinis or napalitan ng magandang surface. Kasi ito mga bossing, kapag marumi ito or maraming alikabok, may factor yun sa pagdadragging, which is nagkakaroon ng pagitan sa clutch lining at saka sa bell para magkaroon ng hindi inaasahang pagdidikit ng dalawa at mag-cause yun ng dragging or ng panginginig or ng pagbabibrate. So sa madaling salita, so ayan, ito yung clutch bell natin. Tapos, ito yung clutch lining natin. Kung makikita nyo, may space pa yung dalawang yan. So, kapag pinatakbo natin yung motor or pinaikot natin yung silinyador, dahan-dahang bumubuka yung clutch pad natin or clutch lining. So, kapag bumuka yan mga bossing, at tumama dito sa ating clutch bell, iikot na yung ating gulong. Sabay na iikot yan. So, pag may case na maraming alikabok or maraming dumi yung ating clutch lining, tsaka yung ating clutch bell, kahit hindi pa sila masyadong dumidikit mga bossing, dahil sa mga dumi na nahakot nila or naipon dito, magkakaroon ngayon ng pagdidikit na hindi inaasahan or yun yung tinatawag na pagdadragging. Kaya nagko-cause ng vibration, yun ay dahil sa pagdidikit ng lining at saka ng clutch bell na may kasamang alikabok. So, yun lang. Basically, iwasan natin na maging madumi tong surface na to At yung surface na to, palagi nating linisin, palagi natin i-check para hindi magkaroon ng hindi inaasahang pagdidikit, which is yung tinatawag na dragging. So yun. Yun yung responsibilidad nitong clutch lining. Ito naman yung tinatawag nating circlip. So yung tatlong circlip, ayan yung nagla-lock, basically nagla-lock ng dito sa triangular plate natin. So pag inopen natin yan, gumagamit lang ako ng flat screw. Tapos, parang iikot ko yung flat screw para lumuwag siya. So yun, basically makikita nyo naman kung paano yung process na ginawa ko. So yan, ipapasok ko lang siya dito. At ayun. At ayun, natanggal na natin ang ating tatlong circlip. So basically, yan yung nagla-lock sa ating triangular plate. Pagkatapos nun, pwede na natin tong tanggalin itong triangular plate. So basically, pupukpukin lang yan. Ayan, pagkapukpok natin, kita nyo, tanggal na. So yun, meron pa palang isa. Ayan, mga bossing, tanggal na. So pagkabukas natin, makita natin itong tatlong set ng ating clutch pad, kung makikita nyo. Ayan, tapos may sarili silang spring, which is, yung spring na yon is kumokonekta sa kabilang clutch pad or clutch lining. So ang purpose niyan, magkaroon ng tamang flexibility yung clutch pad natin pag bumubuka. So hindi pwedeng walang humahatak sa kanya. May tamang buka siya or tamang puwersa para bumuka siya. Kaya meron tayong mga clutch spring dito. Pagkatapos nun mga bossing, pwede na natin tanggalin to. Ako ginagamit ko vice grip. Hihilain ko siya para hindi masugatan yung butas natin dito. So basically, merong ginagamit para dyan, pero ako hihilain ko lang to, hatakin ko nang hindi masusugatan to. So pag inano nyo yan mga bossing, dahan-dahan kayo kasi matalim yung dulo ng ating spring, which is baka mag-cause pa ng pagkasugat ng butas, paglaki ng butas. So yan, kung nakikita nyo, hindi naman natin binigla. So yan, isa, and dalawa, tatlo. Kung makikita nyo, Pag wala na spring, freely nang bumubuka itong ating clutch lining. So, paano mo malalamang may problema sa clutch lining mo? So basically, kung bagong bukas yung motor mo or matagal na nakastock yan, at kung hindi mo magalaw to, may problema na dun sa clutch lining mo kung bakit nagda-dragging siya. Kasi isang cause din ng pagdadragging mga bossing is kapag yung friction dito is wala siyang dulas. Meaning nahihirapang bumuka yung ating clutch lining. So isang factor din yon. Kaya ang dapat nating malaman sa part na ito, mga bossing, kailangan merong pampadulas na grasa. So para magkaroon ng magandang connection itong dalawa. So hindi pwedeng ano yan, nakastuck lang or hindi gumagalaw. So after nun mga bossing, tanggalin na natin, tatlo sila. Meron tayong rubber damper dito. Tatlo yan. So ang purpose niyan is para magkaroon ng lock yung ating clutch lining dito. So para pag bumalik siya, hindi siya magkaroon siya ng hangganan kumbaga. Hindi siya sosobra. So yun. Yun yung purpose ng ating rubber damper. Need nyo yung palitan mga bossing kapag pudpud na yan. Pero basically, matagalan yung buhay nito. So, ayan, safe na safe yan dyan. Yan yung purpose niyan. Magkaroon ng, ayan o, kung makikita nyo, may ano pa siya dyan, may parang niche kung saan susuksok yung ating rubber damper. So, yun yung purpose ng ating rubber damper. So, basically, tatlo din yan mga bossing. Ito pala yung isa. Importante, mga boss, na lagi nating i-check yung mga yan, yung mga parts na yan. Simula dito sa ating clutch lining, which is yung pinaka-kinakapitan ng ating bell. Yan kasi yung pinaka laging nadudumihan, laging nagkakaroon ng mga sugat or anything. So kapag luma na or pudpud na, marumi na, linis or palit. Depende sa sitwasyon ng inyong clutch lining. Ito naman mga bossing, kagaya ng sinabi ko kanina, kailangan wala tong debris, wala tong alikabok, wala tong kalawang. So yun kasi yung nagpapasikip para makapasok to. So kailangan malinis palagi to. Yun din kasi yung cause ng dragging mga bossing. Kung wala dito, Yung cause ng dragging baka nandito mga bossing. So minsan naman, nagko-cause din ng dragging mga bossing, ito small details na hindi napapansin ng iba. Kung makikita nyo yung butas dito, itong butas kasi na yan, ay yan yung pinagpapasukan ng spring. So yan, kung makikita nyo, di ba yan yan. Ngayon mga bossing, sa katagalan ng panahon, kapag nasugat yan, napudpud yan, lumaki yung butas, nagkakaroon na ng problema. Bakit problema siya? So, imbis na yung spring is may tamang tension lang siya dito sa kabila, which is yung ayan, ganyan lang siya. Sa stock, di ba ganyan lang siya? Normal ano lang siya, normal lang na nakasabit yung spring. Kapag nagkaroon ng pagluwag dito or paglaki, nagkakaroon ng problema dahil yung imbis na yung spring, tama lang yung tamang sabit lang siya, and lumalaylay siya ng konti or lumuluwag siya ng konti, causing na parang magkakaroon ng hindi magandang kapit yung clutch lining natin sa bawat isa't isa. Kasi nga dahil maluwag yung spring. So may tamang ano yan, yung manufacturer kung ano yung tamang butas nito. So isa yun sa dapat alagaan nyo. Kapag sobrang luwag na nito, palit na din. Kasi may epekto yan sa ating pagdadrive. At nagko-cause din yun ng pagdadragging mga bossing. Isa pa, minsan baka kala nyo, itong ating clutch spring, napapagod din yan, naluluma din yan. May tamang power din yan ng hatak natin, pero hindi natin maseset or masasabi kung gaano kalakas. Pero kapag alam nyong lamyana, which is alam ko pangmatagalan din naman yun, pag malamyana, palitan nyo na din. Or kapag wala na yung hook, hindi na maganda yung shape niya, marami ng kubet, palitan nyo na. Isa rin yun sa nakaka-apekto ng paghila ng ating clutch lining. So yan. Kailangan maging perpekto ang lahat ng bagay dito sa ating clutch lining assembly para walang mag-cause ng dragging at hindi mag-cause ng pag-vibrate ng ating motor. So lahat ng parts na yan, kailangan nating alagaan mga bossing. Kung halimbawang nalinisan nyo na yung lahat ng parts ng ating clutch assembly, nabilhan nyo na yung mga dapat nyong mabilhan, ngayon sa pagbabalik naman tayo. Babalik natin isa-isa at papakita ko sa inyo yung magandang paraan kung paano natin siya ibabalik. Kagaya ng sinabi ko kanina, lagyan natin ng grasa ito, itong part na to.
By the way, yung ginagamit ko is not sponsored pero pwede siya sa high temperatures. Huwag kayong gagamit ng grasa guys na hindi siya pang high temperature kasi yung loob ng makina natin is mainit. Yung loob ng CVT, loob ng panggilid, mainit. Nagko-cause minsan yun na pagtunaw ng ating grasa. Kahit grasa, nag-evaporate din yan kung hindi niya kakayanin yung sobrang init. Kaya minsan nagko-cause yun ng pagkatuyo ng grasa at pagkawala ng friction sa pagitan ng ating clutch lining at itong ating clutch housing. So yun, lalagyan natin ng high temp na grasa. Sa paglalagay ng grasa, hindi natin pwedeng sobrahan. Bakit? Kasi kapag sinobrahan natin yan mga bossing, sasabog yan sa loob. Alam naman natin na yung grasa is matakaw siya or pansinin siya ng alikabok. Kapag kumapit yung alikabok sa kanya, mahirap nang tanggalin. So, konting-konti lang. Kapag may sobra, punasan nyo. Hindi pwedeng maraming umiikot na grasa sa loob ng ating CVT. Lalong-lalo na dito sa ating clutch assembly. Dahil lapitin ng alikabok yan, mga boss, mga sir. Tapos na yung isa, so lagyan natin lahat. So after malagyan ng lahat, babalik na natin itong ating clutch lining. Wala naman specific order kung alin dito yung 1, alin dito yung 2, alin dito yung 3. Ang importante, nakaharap siya kung saan siya dapat humarap. Which is basically, kung makikita nyo ito, which is malalaman nyo naman dahil ito yung lagyanan ng spring, di ba? Ayan. So, wala naman din kasi ng lagyanan ng spring dito. So, yun. Di naman kayo malilito dyan, mga bossing. Ayan. Papasok lang natin to. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayos. Pagkalagay nyo, i-lock nyo lahat. Iipit nyo sa rubber stopper natin, rubber damper. So, yan. Para maging compact. Tapos, punasan nyo ulit para mawala yung mga grasa-grasa. Mahirap na may mga tumatalamsik na grasa. Ayan, mga bossing. Okay na. Next step natin, spring. Itong spring ko, okay pa naman. Itong mga butas nila, okay pa naman. Kahit nakikita nyo parang may konting gitle, hindi naman siya sobrang laki. Kaya pa naman niyang i-absorb yung ano. Hindi pa naman siya sobrang luwag, kaya okay pa to. Lalo na dito mga bossing.
Sa case ko mga bossing, marumi na talaga yan kanina. Nilinis ko lang, ang ginawa ko, niliha ko siya ng sandpaper na size, di ko alam kung 500 ba yon, tapos 1,000. Para maging pino tong part na to. So kapag nakita nyo sobrang nipis na nito, palitan nyo na. Pero kapag maitim lang ganyan, pwede nyong linisin ng bahagya. Pero wag nyong sobrang lilihahin mga bossing. Kasi pag sobrang numipis na to, papangit na yung connection niya sa clutch bell. Mag-iba na yung tono ng ating motor. So, kung magliliha man kayo, maglilinis man kayo, konting-konti lang. Matanggal lang yung dumi, matanggal lang yung alikabok, okay na yun. So, balik na tayo sa paglalagay ng spring. So, sa paglalagay ng spring, kung makikita nyo, itong part na to is dyan hihiga yung mahabang side ng spring. So, yan. Dyan siya. Tapos dito. Sa maliit na part, dito sa maliit na, ayun, sa pinakadulo. Para hindi kayo malito mga bossing, baka malito kayo. Ayan, baka kasi kakasya din yan siya sa pagbaligtad. So, para hindi kayo malito, itong may parang space na to is para sa mahaba. Ito is para sa maliit. So, sa paglalagay, ihuhook ko lang yung una. So, yan, nakalay na yung isa. Pangalawa mga bossing, hihilain ko to papunta dito. Hindi ko siya isusuksok na ipipilit ko kasi bakit? Matalim po itong part na to. Ito po yung nakakasugat dito sa part na to. So maging maingat po tayo. So yan, lalagay na po natin. Hihilain ko siya mga bossing. Yun. Gaan lang, di ba? Hila, hatak siya. Huwag niyo siyang pipilit na pasuksok. Yun. Swak na swak. Next. Kailangan nakasagad to kasi pag nilagay natin tong plate, kailangan maglay siya ng pantay na pantay para makabit natin to. So yun, kailangan lang natin siyang diinan para maglay. After nun, mga bossing, wala namang specific kasi itong baliktaran na to halos pares lang naman sila ng face. Pero ako dahil kabisado ko yung tsura nito, ang alam ko itong part na to na parang puldik-puldik, ito yung nakaharap. So wala namang ano yan, wala namang basis kung ano yung harap, likod, parehas lang naman sila. So yan, ilelay na natin to. Diinan nyo lang mga bossing. Kasi makikita nyo, may grip pa yan na dapat lumitaw, which is paglalagyan nito.
So yan. Medyo pupukpukin ko lang siya ng bahagya para maging compact siya. Ayan, kung makikita nyo, lumilitaw na yung grip. So dito, lumitaw na rin. Dito, lumitaw na rin. So para maging mas madali paglalagay natin ng lock. After nyan mga bossing, lalagay na natin to. Bago ko nilalagay ito, iniipit ko muna siya ng konti or sinisikapan ko ng konti. Bakit? Para pagkalagay ko, swak siya at masikip siya. So hindi sure na hindi na siya matatanggal. Ayan, sisikipan ko lang ng konti. Bahagya lang mga bossing. So yan, yung process na ginagawa ko, tutulak ko siya gamit itong flat screw. So yan, okay na yung isa mga bossing. Ayan, alam mong saswak na siya kapag lumulubog na yung ano, kapag unti-unti mo na siyang nilalagay. So usog lang natin gamit tong flat screw. Yun. Pag narinig nyo na yun, okay na. So mga bossing, wala namang tamang orientation to kung saan nahaharap. Ang importante dito is malak nyo ng maayos to para hindi to kumawala. Yun lang naman yung purpose nito. Pero wala naman orientation to na dapat humarap siya doon, humarap siya doon, humarap siya doon. Purpose lang nito is maglock. At wala naman yung super malaking role dyan mga bossing kung hindi maglock. Next, last natin mga bossing. Yun. So, yan na. Tapos na ang ating clutch assembly lining or clutch lining assembly mga bossing. Kitang-kita nyo naman kung paano natin tinanggal, ganun din natin ibabalik. Ang importante dito mga bossing, kailangan palitan yung mga dapat palitan, linisin yung mga dapat linisin, para kapag binalik na natin to sa ating CVT at sa ating panggilid, goods na goods na to. Hindi na ito magiging factor para magkaroon ng dragging ang ating motor at ang hindi magandang pag-iikot sa ating clutch bell. So yan. Magkakaroon na siya ng magandang contact sa ating clutch bell na magre-resulta ng ating magandang arangkada at ating magandang takbo. So yan, pati ito mga bossing, malinis na malinis. Wala tayong nakuhang grip sa ating kuko. Which means wala siyang lubak, wala siyang pudpud. Okay na okay, makinis na makinis.
So, ayun lang para sa video na to. Mga kapindot, kaklik. Kung may natutunan kayo sa video na ito, may nalaman kayo sa mga parts, sa mga kung ano-ano mang mga bagay, kung maaari, pwede kayo mag-subscribe dito sa aking channel. Pwede rin kayo mag-comment kung may mga komento kayo or may mga pwedeng ibahagi para sa ibang mga rider. The more you click, the more you know. Tonski TV, ride safe, ride click, ride all you want. Bye-bye.